Matitiyak ng isang tao ang kaniyang kaligtasan? Una, tanggapin mo ang Panginoon mong Diyos ng buong puso at buong pagkatao at bilang tagapagligtas. Pangalawa, pagsisihan at talikudan ang iyong mga kasalanan at hingin mo ang tawad ng Diyos. Pangatlo, isuko mo ang iyong buhay sa Diyos at magkaroon ka ng personal na relasyon sa Kanya. Pang-apat, ugaliin mo magdarasal araw at gabi na may pananalig sa Kanya. Panglima, sundin mo ang Kanyang kalooban at ma mamuhay ka ng naayon sa kalooban niya. At higit sa lahat, mahalin mo ang Panginoon mong Diyos ng higit sa iyong sarili magpakailanman.